Hindi pa nadedesisyonan ng Sandiganbayan third Division ang motion for hospital arrest at motion for bail ni Senador Juan Ponce Enrile sa kasong plunder at graft kaugnay ng pork barrel scam. Ito ang balita ni Joyce Balancio live. Yes, Joyce!
Lakay, wala pang ang desisyon ng third Division ng Sandiganbayan sa motion for hospital arrest at motion to fix bail ni Senator Juan Ponce Enrile kaugnay ng kanyang kasong plunder at graft. Sa pagdinig kanina ng third Division, diniin muli ng abogado ni Senator Juan Ponce Enrile na si Attorney Estelito Mendoza ang hiling na ito na maidetain ng senador sa P N P General Hospital. Binanggit nito ang maselang kondisyon ng senador dahil sa katandaan nito at ilang sakit na iniinda nito ngayon. Nagpakita ang kampo ni Enrile ng medical certificate sa korte kung saan naka-enumerate doon ang lahat ng sakit ni Enrile at pangangailangan nito sa agarang atensyong medikal. Nakasaad din sa medical reports ang mahigit labing siyam ng iba't ibang klaseng gamot na iniinom nito araw-araw. Dahil anumang oras ay maaaring magkaroon ng atake sa kanyang sakit, sinabi ng abogado ni Enrile na karapatan nito na pangalagaan ang kanyang buhay at may pananagutan ng korte sa magiging mangyari sa kanyang kliyente. Tinutulan naman ng state prosecutors ni Enrile ang mosyon nila na ito. Ayon sa kanila, kahit nobenta anyos na si Enrile, malakas pa naman daw ito dahil nagagawa pa nito ang kanyang mga tungkulin sa Senado. Samantala, dininig din kanina ang motion nila Enrile na makapagpiyansa sa kasong plunder. Ayon kina Mendoza, may karapatan si Enrile na makapagpiyansa kahit non-bailable ang plunder dahil hindi pa ito convicted sa kaso at presumed innocent. Binanggit din ni Mendoza ang Article nineteen ng Revised Penal Code na nagsasabing kapag ang akusado ay over seventy years old at kapag nag-voluntary surrender na ito, dapat mas mababa ang penalty na mapapataw sa kanya. Sa ngayon ay binigyan ng Sandiganbayan third Division hanggang bukas ang prosecutors para makapagpasa ng kanilang comment sa hinain ng mosyon ni Senator Enrile. Pinagbigyan din nila si Senator Enrile na makapag-comment din sa ipapasa na ito ng prosecution. At, um, samantala ngayon, kapag natanggap na ito parehas ng korte, saka sila magdidesisyon kung may resolusyon na ba, kung papayagan ba nila si Senator Enrile na makapagpiyansa sa kasong plunder at kung pagbibigyan ba nila ang hiling nito na ma-hospital arrest sa P N P General Hospital. At yan ang pinakahuling balita dito sa Sandiganbayan. Balik sa'yo, Lakay.
Maraming salamat, Joyce Balancio, na nag-uulat ng live mula sa Sandiganbayan.